Nakabenda ang mukha ng labing-siyete anyos na babae na ito sa pagamutan sa Vigan City. Ito'y matapos tagain ito sa mukha ng kanyang ama na lasing umano na umuwi sa kanilang bahay sa Barangay Pawa sa Vigan City, Ilocos Sur, pasado alas diyes trenta ng gabi noong Sabado, February ten.
Bale, yung suspect po, allegedly, uh, allegedly, uh, lasing po, nagpupu- nagpupubok po sa bahay nila, pagdating niya sa bahay nila. Then, yung misunderstanding nag-ensued po sa mother niya, saka yung anak, then nung bigla pong kinuha ng tatay yung isang, bu- isang bolo at uh, tinaga, minsan, once lang pong tinaga, uh, nakatamaan po ng uh, yung mukha niya po saka yung lip, lip po niya yung babae po, yung anak po.
Agad namang isinugod sa pagamutan ng biktima at sumuko ang suspect sa Vigan City Police Office. Ayon sa mga pulis, labis naman ang pagsisisi ng suspect sa nagawa nito.
Yung tatay po nag-surrender po dito sa police station. Pero yung biktima po mo na anak na nag-decide na rin po sa mag-execute na siya ng affidavit of desistance.
Mm.
Kasi uh, walang uh, papalagay niya, hindi lang sila nagkakaintindi sa kanyang tatay o yung nangyari na hindi naasahan na gano'n, kaya napatawad niya rin yung tatay.
Sa ngayon ay nakalaya na ang suspect at nagpapagaling na ang biktima sa kanilang bahay. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.